Magandang hapon mga ka-idol. Ayan, tumainit na. Nagpi-play ako sa mga napunta sa aking bahay. Piniplay ko din yung mga channel nila guys, pero biglang naisipan ni Lolo na magpabili ng ice cream. Abay, dalawang bibilhin. Yung isa kakainin ko daw. Yung isa ilalagay ko sa ano, sa fridge para pag gusto ko kainin ko na. Tara, let's na guys. Punta na tayo. Mainit na naman. Lakas ng init. Oh. Ayan. Ayun. Lakas ng init. Tama na. Tara! Ayan. Nakabalik tayo yan ang binili ko. Itong drumstick ang ilalagay ko sa ref. Ito naman isa. Ito ang kakainin ko. Yun. Lagay natin dito sa freezer. Dito. Lagay natin dito. Yan. Tapos ito, kain natin. Ayan na guys. Oh, pinawisan akong bumili ng ice cream. Kumati na naman yung ulo ko dahil sa pawis. Ayan. Ayan ang kakainin natin. Ayan. Ay, masarap to. Pero mas masarap kasi libre, di ba? <laughs> Libre na. Diba, iwan ko doon at anong nangyari sa kanya. Sabi niya, bili tayo. Kala ko kakainin namin dalawa. Ay, ako lang pala daw. Di, maganda, di ba? Ay, tunaw na agad. Tunaw na agad, ayan. Tunaw na agad, guys. Ah, lamig. Hindi pa na ako mahilig masyado sa malamig. Natunaw na hanggang dito. Inuwi ko lang, tunaw na.
Dalawa binili ko. Bali, 100 lahat sana. Kaso may free na 30. May inano ako doon na sa screen pinindot. Ayun, naging 70 yung dalawa. Hindi may libreng, may barya pang 30. Ang kati, basta ano. Pinapawisan ako, kumakati yung likod ko. Thanks for watching, guys. Thank you, thank you. Don't forget to touch that notification bell so that para ma anong tawag doon? Para, ang tawag doon? Sa notification para laging updated kayo sa mga videos ko. Thank you, thank you. Bye-bye.